HARYETAA! HARYETAA, kaysa nagpupuputak ka dyan, unang-una umuwi ka na lang sa Pilipinas. Harapin mo muna yung kaso mo bago ka namin paniwalaan sa mga sinasabi mo. Ngayon naman, HARYETAA, ang tanong ko dito, bakit nagkaroon ng mass resignation yung mga secretaries, mga kababayan ko, ng ahensya ng gobyerno? Mga kababayan ko, nasampulan na nga dyan kanina yung DENR, yung sinasabi po natin dito. Nasampulan na nga po, mga kababayan ko, at napitik na nga po nila. Ngayon naman, itong si Harry Roque, mga kababayan ko, ang pinagre-resign niya si Pangulong Bongbong Marcos. Tanga ka ba, <laughs> Harry Roque? <laughs> O sadyang tabingilan talaga ang pag-iisip mo? Pagre-resignin mo yung presidente binoto ng 31 million Pilipino at hindi binoto ng 31 million Pilipino? Sige nga, Harry Roque, tanda mo, bakit bibitaw si BBM sa kanyang trabaho as a president? Eh samantalang mas maganda nga ang ginagawa ni Presidente Marcos na ipinapakita niya yung katapangan niya na kahit gabinete niya ay kaya niyang sibakin.